Mga mare, linggo nga pala yan at namili nga kami ng kulang nga namin sa tindahan. Dahil marami-rami na nga rin mga mare ang kulang nga sa tindahan, kaya yan namili nga kami ng linggo at kasama nga namin ang dalawang bata dyan. Fast forward na nga mga mare, ayan na nga at nakapamili na nga kami at pauwi na nga kami dyan. Pasalamat na lang talaga mga mare na meron nga kaming kulong-kulong at hindi nga kami nahihirapan sa pagbiyahe. Kung nagko-commute pa kasi kami mga mare, tinataga nga kami ng mga tricycle driver. Lalo na mga mare pag marami nga kaming pinamimili. Ang kagandahan lang mga mare na isasama nga rin namin sa pagbiyahe-biyahe namin ang dalawang bata nga. Mapapa-thank you Lord na lang talaga ako mga mare sa lahat ng blessing nga na binibigay ni Lord sa amin. At nandito na nga pala kami mga mare sa Southville at ayan nga ang aking asawa bumibili nga ng patuka ng manok. At dumating nga yung bata mga mare na malimit ngang hinaharang kami at sabi ko doon siya sa asawa ko manghingi. At kita nyo naman mga mare, tinapik pa nga niya ang aking asawa sa likod at napangiti na nga lang ang asawa ko pagharap dahil nagulat nga sa kanya. Malimit kasing abutan namin yan mga mare ng barya. Tuwing makikita niya nga kami ay talaga naman nanghihingi talaga yung batang yan. Pero wala naman problema sa amin mga mare. Binibigyan talaga namin yung batang yan. At pauwi na nga kami mga mare dahil nga sa taas pa nga ang aming bahay. Sulit talaga mga mare, pag may sarili ka nga talagang sasakyan, kahit huminto ka ay wala nga problema. So dito naman ako huminto at bibili nga ako ng saging saba. At kita nyo naman mga mare, bit-bit ko pa nga dyan ang gasolina at pati patuka nga ng manok. Gusto ko kasi mga mare maglaga nga ng saging saba, kaya nakakita ko ng saging saba at bumili nga talaga ako. Gusto ko kasi dyan mga mare ay lalagayin o kaya piprituhin. Mag-aalas 6 na nga pala dyan mga mare at kita nyo ang kalangitan parang padilim na nga. Anong oras na rin kasi kami umalis mga mare bago mamalengke ay mag-aalauna na nga. At syempre mga mare, marami pa nga kaming pinupuntahan at bibilhin para sa tindahan. Kaya yan, anong oras na nga rin talaga kami nakakauwi. Fast forward na mga mare, nandito na nga pala kami sa tindahan at syempre mga mare, ang poproblemahin naman namin ngayon ay i-display naman ang aming pinamili. Tindahan talaga mga mare, kailangan mo talaga ay maging matyaga. Syempre pag pinamili mo, ikaw nga rin talaga ang magdi-display. At syempre lalagyan mo yan ng tag price para yung magbebenta ay hindi nga mahihirapan. Ang una ko nga ilalagay dyan mga mare, syempre yung mga biskwit-biskwit at para mailagay ko na nga dun sa may salamin. Marami na rin kasing kulang na biskwit mga mare, kaya ipapatas ko nga ng maayos para nga magkasya lahat ng biskwit sa loob. Hindi naman kasi kalakihan ang istante namin mga mare, maliit nga lang at tama nga lang talaga sa mga biskwit. At gugupitin ko na nga rin pala dyan mga mare yung mga gamot at para malagyan ko na nga rin ng tag price ang likod dahil para hindi mahirapan ngayon magbebenta at alam na nga kung magkano nga ang presyo nito. Malimit talaga mga mare na ang asawa ko nga ang nagbabantay dito. Kaya nilalagyan ko na talaga ng presyo dahil hindi nga matandain ang asawa ko pagdating Sa mga presyo. Kaya yan, mga mare, nilalagyan ko na nga lahat. Magkatuwang naman kami, mga mare, sa aming pinamili ng aking asawa at tinutulungan niya nga ako mag-display nga dyan. So hanggang dito na lang, mga mare. Thank you for watching. Bye!